Mini landslide. Naharangan itong daan. Naging one way. Ito, nagiba. Oops. Landslide. Sumikat na ang araw nako. Wala akong choice. Hihintayin ko to. Sigurado ako magkaka-sea of clouds mamaya. Kung ganyan kakapal, ganyan kakapal ang hamog, sigurado yan. Hoy! Ito na, mga tatlong Barako Boys pa. Ingat mga kabarako.
Ingat, sir. Parang war zone, mga
<laughs> Nakita ko kanina may apat talagang Barako Boys tumahon. At successful naman kaya sabi ko, let's go. <laughs> Papunta tayo ngayon ng Tiblac mga kapadyak Pride. Katatapos ng Bagyong Pepito. Nakikita nyo na may mga sasakyang dumadaan na kaya siguro pwede nang pumadyak. Pero may mga harang pang di natatanggal. Ngayong umaga ipapakita ko sa inyo kung kumusta na ang rotang papuntang Tiblac. Let's go! Dito pa lang sa paglampas ng Jamboree. Eto na, laking bato oh, nakahambalang sa daan. Galing sa taas. Tapos may mga sanga na naputol. Grabing pag-iingat ang gagawin natin ngayong umaga. May isang kahoy pa rito na nakabitin sa wire. Ang galing ng balancing ah. Mga sanga sa daan. Medyo madulas din tong daan. Kaya dahan-dahan lang talaga. Nagiging one way na itong daanan kasi nakaharang tong mga puno. Roadway Grill and Restaurant. Mukhang napag, nakapag-ayos na sila. Malinis na. Ahon na. Nakita ko sa weather report kanina na cloudy naman ang weather dito sa Tiblac, kaya medyo malakas ang loob kong umahon dito. Pero sa baba, umaaraw na. Baba na mga Barako Boys, galing na sila.
Talaga naman, hindi mapigilan ng mga Baraka Boys. Nakasabit na sanga. Tumba yung puno. seven twenty ng umaga. Andito na tayo sa Pawak Elementary School. Ayan o, mga bato sa daan inanod ng tubig ulan yan. Bali nag-ride out tayo from Solano six A M. Sinadya ko yun para maliwanag na pagdating ko dito. Andito na tayo sa Ahonan, papasok ng Manukan. Nakikita nyo, sobrang mahamog sa taas ngayon. Ayan o, sobrang hamog. Napakatahimik. Malamig yung simoy ng hangin dahil sa hamog. Bike weather pa rin, no? Ayan o. May mga mga mamamayan dito na naglalakad-lakad, nagtatanggal ng mga sanga sa daan for the safety of everybody. Oh no, yung salamin nabasag. Ayun, naipagilid na iba mga sanga dito sa daan. Sobrang mahamog talaga ngayong umaga. Morning! Morning po. seven twenty-six ng umaga. Dito na ako sa Manukan. Ay nako, nakakalungkot ito. May isang landmark na puno dito na natumba na. Wala na yung puno rito. Ganyan, ganyan kalakas yung buga ng hangin. Itinumba yung puno ritong malaki. Isa pang struggle ngayon habang umaangat tayo ito, yung putik. Inaanod din yan ng tubig ulan. Kaya medyo maputik na yung daan.
Para marinig naman niya na wala nang tawag-tawag ng ano, talagang damputin ka na.
Ha. Tapos dito, yung mga bato at buhangin sa daan. Lahat yan, inaagos ng tubig ulan. Oh. At habang umaangat nga tayo ay parami ng parami itong mga putik, bato, at Mga gravel, no? Maliliit na bato. Kaya nagiging one way na itong daan. Oh my God. Paahon tayo. Ah, ayan, oh. Daming bato sa daan. Bilisan natin at one way. Wait lang, kuya! Wait lang! <laughs> Hindi pa bigay si kuya. Bilisan natin. One way, pababa tayo. Thank you, ah! Woohoo! Sabi na. Thank you! Oh, di ba? Pagbigay. Grabe ang hamog, no? Kapal na ng hamog. Ayun, may araw na dun sa taas. <laughs> Pero natatakpan ng makapal na hamog. Kaya hindi pa masyadong maliwanag. Pero seven thirty na ng umaga. Lumiwanag na nga. Ayun pa rin mga nakaharang na sanga sa daan. Nandito ako sa Bituka, mga, mga kapadyak. <clears throat> Silipin ko nga kung kumusta yung bahay kubo at tambayan dito. Nako, another sad news. As expected na wala. Nahulog. Sobrang lakas ng hangin ni Pepito. Yung tambayang puno dito, bumagsak. Oh my God. Ayun, nandun na siya sa baba. Nakakalungkot talaga. Kahit na dito sa ano, sa huling ahonan, puntang Tiblac, tumba rin ang mga sanga ng mga puno, nahulog. At may mga landslide sa gilid. Ayan. Ayan, mga landslide, kabilaan. Ayan lang sa gilid. Maliliit lang. Kasi mapuno naman ang mga bundok dito eh. Kaya kaya nilang i-hold somehow yung lupa. Pero dito, nakalbo ang mga puno. Naihangin lahat ng buhok, lahat ng dahon.
Oh. Putik. <laughs> Maputik talaga itong daan. Ayan, tapos may umaagos sa tubig. One way pa rin ito mga kapadyak. Ayan, mga naglandslide. Naglandslide to. Ang kasagsagan ng bagyo. Nagiba yung bundok. Tapos dito sa baba, <laughs> maputik. Ayun o. Landslide sa Tiblac. Dumako naman tayo dito sa pinakapaborito kong pasyalan, sa Naduntog, Tiblac. Obviously, sarado sila ngayon. Nakita ko sa Facebook yung kanilang post about the current condition of the love camp at talagang devastated din sila. Kaya close ngayon ang love camp. Ayun yung star. Natumba yung star. Pero babangon yan. Biskayano yan. Resilient ang Biskayano. Itong poste ng kuryente medyo tumagilid ha. More landslide. Kaya one way itong daan ulit dito. Tsaka halos nakasayad ang mga kable ng kuryente. Ito yung taniman ng repolyo na binisita natin noon. Silipin din natin, tingnan natin kung kumusta yung mga tanim nila. Silipin natin itong cabbage farm dito sa Naduntog. Dahan-dahan lang tayo. Maputik. Madulas. Baka mag-slide tayo rito. Nakikita ko medyo yung mga dahon ay wala sa posisyon. Medyo gutay-gutay ah. Halatang sobrang napahirapan ng hangin. Ah, sana okay lang sila. Mukhang ano naman, hindi naman sila mamamatay. Kailangan lang siguro ng panahon or oras para bumalik sa dating pwesto. Oop, maputik na dito. May konting landslide dito eh. Ayan. Baba-baba tayo. Baka masyado nang maputik. Lumublob tayo, sige. Hanggang dyan sa baba. <laughs> Kumapit tayo rito para hindi dumiretso. Cabbage farm dito sa Naduntog. At least, still in good condition.
Nag-spray si Kuya. Medyo nagtabi-tabi nga yung mga dahon ng mga repolyo. Pero at least hindi siya nahugot. Kumapit pa rin ng mahigpit sa daan. Okay. In general, in good condition na yung daan. Good. Not very good, but good. Pwede nang padyakan, mga kapadyak Pride. Itong Tiblac, basta iba yung pag-iingat lang ating gagawin para sa ating kapakanan at safety. Okay, maraming salamat sa panonood. Lagi mag-iingat sa pagpadyak. Ako si Politz. Naniniwalang babangon ang Nueva Vizcaya.
Nueva Vizcaya, Nueva Vizcaya. Ng hangin.